Hello po, magandang hapon sa inyo, sa aking mga mahal na subscribers. Ito ngayon ang nakita nyo sa background. Ayan. Diyan namin gawin, mag-start kami ng sukat, susukatin namin ng mga ten by twenty ang inaay ko. Dito na. Dito na, huwag na na magpatagal. Ayan, itong area na ito ay gagawa ako ng earthen pond na ten by twenty. Dahil nga wala ako makuha na tao, naghahanap ako two days na. So walang makuha. So ngayon tatrabahuin namin. So rest assured na kahit walang tao na makita ay gagalawin namin ito padahan-dahan sa abot ng aming makakaya. So sige guys, dyan lang kayo at makikita nyo ang aming galaw sa ngayon. So okay na? Sige guys, mamaya naman dito, kalilinisin namin to or either susukatin namin. So diyan lang muna kayo. Okay, bye.
Hello guys, uh, ito na sukat na namin. Ang galing dyan papunta dito ay twenty meters. And then ang papunta roon sa pader na yan, galing sa akin na minarkahan dyan, ay nasa uh, ten meters. So yan lang ang aking gagawin, uh, twenty, twenty by ten muna. At uh, sa tingin ko manageable ang ten by twenty na ano na sukat. So so guys, aming aayusin muna ito at uh, i-off ko yung uh, camera at uh, sabihin ko sa inyo kapag uh, matapos namin ito makikita nyo pa rin. So sige guys, take care at uh, trabahuin muna namin, i-off uh, the camera namin muna ito at lilinisin namin to ang aking uh, sinukat na ten by twenty. Okay guys, uh, take care. Thanks, bye.
Hello. Ito na ngayon ang aming nalinis. Uh, nagsimula kami alas tres, dalawa kami. So kung makita nyo, ang aming nilinis diyan, saka ito, sukat na ito, ang kahabaan na ito ay twenty meters. Sobra ng konti yan dahil uh, amin pa i, ano doon, i-expand pa namin konti ang mga saging aming alisin yan. At uh, ito ang ka, ang sukat nito ay nasa uh, ten meters. Oh, ten meters yan ang width niya. So ang haba is uh, nasa twenty meters. So ang pader na yan, diyan ko ilagay or either ipapasadahan ko yan para hindi maglabas ang tubig doon. Ipag-wrapping ko. So kung titingnan nyo, ang lupa na ito, tingnan nyo, clay talaga. Ipakiba, uh, tingin, paki, ano, oh, tingnan nyo, yan, putik. That is, this is the best uh, na bahayan ng tilapia. Yan, the best. So, bakit nga nagka-interest ako na maglagay sa earthen pond? Kasi nga napakalapad ng lupa. Ayun, doon. Eh, tingnan mo, sundan mo. Ayun, doon. Napakalapad na yan at kailangan ko rin na paglagyan ko ng natural lang. Natural lang na pag-alaga ng mga tilapia. So, ang ganda kasi oh, kita mo may tubig. Uh, lalagyan ko lang dito ng supply ng tubig. Ayaw ko na diyan manggaling, although na mayroon diyan uh, butas kami na nilagay uh, sa pader. Mayroon diyan na P V C, I think litris. So, inali, uh, akin yan na i-condemn para at least walang contamination na galing sa labas na tubig. Actually, may, uh, may uh, kanal diyan na daluyan ng tubig galing sa bundok. So, ayaw ko yan magkuha kasi that is uh, liable for contamination. So guys, dito ako talaga magplano na dito ko ilagay ang uh, mga natural na uh, breeder. Kasi nga, mayroon na akong kausap, taga Laguna siya, at ini-insist niya na magsimula sa ten by twenty meters na, na sukat ng uh, earthen pond. So dito, lalagyan na amin na lang to hukayan. Yan, kami nga lang, wala ako makuha na tao. I don't know kung may makuha ako bukas. So kung wala talaga, idin dahan-dahanin namin dalawa nito. Pero lalim-laliman pag dahil lalagyan ng pilapil sa tagiliran diyan, hindi na kailangan dito pilapil. And then doon siguro mataas naman yan ang area na yan. So lagyan lang ng konti. So kailangan dito mayroong pilapil sa division kasi ang sunod naman yan another ten meters naman. So guys, uh, uh, sabi nga ni Napoleon, sabi niya uh, parang hindi siya pabor dito. Pero naman naisip ko, sayang ang lupa ko. And then dito, isang hukayan lang eh. Tapos wala na, wala din aerator. And then natural na makagalaw-galaw sila dito. When it comes naman sa predator, sa tingin ko kaya na ma ano ito. Dito wala nga to insekto.
Napakal, ano dito ang palay ha, napakalusog ng palay dito. So napakaganda dito. Tinigil ko na ng I think mga more than four years na to na wala ng tanim. So ang soil na ito ay nakakondisyon na talaga. Uh, hindi ko na siguro lagyan ito ng lime. At uh, sabi nila lagyan daw ng urea. At tingnan natin. Pero so far ito ay natural, organic na organic ang lupa na ito. At natutuwa ako nito. O, kita mo may mga tubig-tubig. So putik-putik siya. So the best yan sa aking na nabasa sa lahat ng mga manuals ay kailangan uh, clay loam ang uh, bed ng ating uh, pond. So dito the best. So sa ten by twenty, kung ang ratio ay, halimbawa ilagay natin ang ratio na sinasabi nila is four eh. four uh, pieces, uh, four pieces ng tilapia uh, per square meter. So ito lagyan ko ng surusobrang ng konti. Ilagay ko sa seven kasi mayroon naman yan tumboy eh. Mayroon naman yan mga ganun eh, mga bakla na kasama. So uh, may allowance na ako. Siguro lagyan ko itong mga eight hundred. Yan. So bukan ko lang dahil ililipat ko naman yan, gawin kong grow out sa iba. So pipiliin naman isa-ising. So guys, dito na tayo. Kung ano ang mayroon kayo dyan, ang mayroon ng mga lupa na sa tingin nyo pwede, then uh, galawin nyo. Dahil ang pira ay nandyan sa hatchery. Hatchery business talaga. Uh, wala sa kung ano-ano sa grow out, matagal eh. Four months ang grow out eh. Pero samantala dito, saglit lang. Saglit lang. Pero ang breeders, na brief niya na ako kanina, ang breeders daw, kailangan alagaan mo ng mga ten months pa bago siya paitlogin. Yun ang advice niya sa akin. Ang expert na yun yung ano sa Laguna, sa Malu, I think sa saan, uh, ano yan? Sa Los Baños, parang diyan, diyan sila. Oh. So kaya niya ako supplyan kasi hatchery siya. So sabi niya, develop mo na, maggawa ka na kahit isa kasi matagal pa naman ang ten months eh. So tama siya. So ito, minamadali ko nga kasi guys, sa ating biofloc, although na control natin, pero uh, from time to time is mayroong mga problema dyan na nag-exist eh. Artificial kasi ang gandan dyan. So okay lang yan kung wala kang lupa, yan okay yan. Pero kung may lupa ka na malapad naman, ay natural ito. Natural habitat ito ng ating mga alaga na isda. So bakit hindi mo yan uh, testingan? Ang mga predators, kaya yan. Kaya yan. Lagyan natin yan ng net, ang mga kung ano-ano na yan. Uh, kaya yan lahat. Magawan paraan yan. So that's it. Ganon. At saka narinig ko sa kanya na ang uh, breeders daw na nandidiyan sa mga mud ay talagang um, mabilis uh, lumaki sila dahil makakain-kain sila ng natural. Natural ang mga uh, ano diyan, mga nutrients na nandidiyan sa lupa, natural. And then Uh, semi-intensive ang tawag niya doon na kailangan hindi mo talaga complete na feedingan. So sabi niya twice lang in a day, pwede na yan. So uh, at least na maganda. So guys, iyan na ang aking sinasabi sa inyo. Kung ano man ang pwede nyo dyan, ang opportunities, talagang galawin nyo. Dahil sa pagkayod natin, nandyan ang sekreto ng pag-asinso. Padahan-dahan lang. Sabi ko nga, lagi-lagi nga, sa atin ang gawa. Pero ang Diyos ay magabay sa atin dahil siya ang nagtitingin ng ating mga gawain eh. So, okay na kayo guys? Yan na. So, ito na lang ang aking uh, coverage na ito. At uh, sana bukas may makita akong uh, tao na magpalalim nito ng konti. I don't know kung ilang araw nila tapusin to. At ipapakita ko pa rin to sa inyo. Hindi na to, ang title na ito, Tilapia Farming na lang, hindi na using Biofloc. Pero still, uh, uh, parang siguro i-continuous ko na lang. Okay guys, yan lang. At tandaan nyo, kapag may tiyaga, may nilaga. At gabayan tayo ng Panginoon. Always. God bless you guys and take care. Bye!